Ayan, good morning mga kamix vlog. At nandito tayo ngayon sa uh, Mount Oro. Ayan, nakapag-rides kami ngayong uh, linggo dahil uh, walang pasok. Ayan, nakapag-rides tayo mga kaingal. Ayan, kasama ko si Boss Jojo. Ayan, picture muna kami.
Para makita yung
Ayan. Ayan, picture muna kayo mga kaingal. Okay. Oh, ayan mga kaingal. Oh, ang ganda dito mga mga guys, oh. Tanawin, oh. Ayan yung magandang tanawin, oh. Kita mo talaga yung uh, kabundukan na maganda. Sana iwag sirain ng uh, mga tao ang kabundukan. Dahil yan ang uh, sumusuporta sa tubig para hindi bumaba. Ayan. Ay mga kaingal, ang ganda dito, oh. Hmm. Nasa tuktok tayo mga kaingal. Ayan, oh. Nasa taas talaga tayo. Hmm. Ayan, oh. Yung baba, oh. Tingnan mo mga kaingal, oh. Daming puno pa talaga. Oh, ayan, oh. Kaya ayun, yung iba medyo uh, may mga ano na dahil uh, ayan, naglandslide, ayan. Ayan. Ayun, yung ayun, hinira na rin yung ibang uh, kabundukan mga kahingal, oh. Talagang inano na rin. Inakwari na. Ayan. Hindi talaga mapigilan ang mga tao. Yung mga may mga kapangyarihan na sirain ang ating uh, kalikasan. Oh. Ayan, oh. Kita nyo naman yan. Ayan mga kahingal, at shout out din pala sa lahat ng mga uh, content creator natin dyan, mga YouTubers. Shout out sa inyong lahat. Ayan, pauwi na yung isa. Ayan. Shout out pala sa inyong lahat mga guys. Happy Sunday po sa ating lahat. Ayan, oh. Ayan mga kahingal yung ano, yun, dulo Marikina, ito yung Montalban. Ayan, dyan tayo dumaan mga kahingal.
Saan ba tayo dumaan doon?
Oo, hindi, ilog yun.
O ito?
Ilog yun.
Ha?
Ayun, oh, ilog yun, oh.
Saan?
Ayun, ayun, ilog pala yan.
Yun.
Oo, ayan mga kahingal, oh.
Di ba tayo doon galing?
Hindi. Ayun, oh, may ilog pala doon.
Dito.
Mm. Ayan.
Parang yun, pinagalingan natin.
Hindi, dito.
Bro, hindi oh, gumano tayo eh.
Dito. Oo, ayun, oh, yung kalsada na yun, oh.
You know. O tama nga, pag ano nga.
Oo.
Yun nga.
Ayan, oh, may mga nakamotor mga kahingal, yung mga enduro. Ayan, mga malalakas yan. Talagang mga pangakyatan talaga yan, oh. Ayan, oh. So ayan mga kahingal, oh, dumating na rin yung isa nating kasamahan. Hmm. Nakarating na rin.
Hmm. Talagang uh, uh, talaga mga guys, is, uh, talagang uh, ano, hirap talaga umakyat dito. Hmm. Ayan oh. <laughs> Ah, next time siguro pagka tag-init, eh, paakyat ako dito kanina mga guys, paakyat dito sa Mount Oro, eh, nadulas tayo.
Balikan ulit.
<laughs> Ayan na mga kasama natin. Hmm. <laughs> Ayan mga guys, ah, ayan oh. Ito yan, tama yan, maraming mga puno dito, puno ng mahogany. Ayan, talagang kabundukan talaga dito mga guys. Kita mo talaga ang kabundukan dito. Talagang. Ayan, mga kasama namin nandiyan na. Nahuli sila dahil uh, medyo mahirap din talaga. Medyo mataas. Maraming mga nakamotor mga guys. Ayan, paakyat oh. Ayan na, paakyat na sila. Ayun. Ayun na. Paakyat sila. Ayan, tinatanim mo ng kahoy dito. Ito, tama, tama tong ginawa nila na tanim mo ng kahoy. <laughs> Ayan. Ah, ayan mga guys, oh. Narating din ang Mount Oro. Hmm. Oh, ayan mga guys. At uh, mamaya uli. Thank you very much.
One, two,
Ayun oh, pinicture na oh. Wow.
one, two.
Ang gaan ng bike mo ah. Talagang uh, one hand talaga. Okay, mamaya uli mga guys.